Magandang tanghali, mga ka-reels. At magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa mga magigiting natin na OFW saan man sulok kayo ng mundo. Alam nyo ba na kapag naggisa kayo ng bawang, sibuyas, karne ng baboy, lagyan ng bagoong habang ginigisa, at haluan ng kamatis, then lagyan ng tubig. Pakuluan hanggang lumambot ang karne at lumapot ang sauce. Then haluan ng okra at ang ampalaya. At ng talong at ng sitaw. Halu-haluin natin at iluto ng 5 minutes. Ay makakagawa na tayo ng masarap at masustansyang pinakbet. And at luto na ang ating masarap na pinakbet. Tara na, kain na tayo, mga ka-reels. At kung umabot kayo hanggang dito, maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli. Ciao!